Hi! Welcome back to ReMedy Online, kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang negosyo, iba't ibang pagkakakitaan at pangkabuhayan at iba't ibang pangyayari sa ating buhay. Ngayong araw na to, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa inquiry ng isa sa ating mga subscribers dito sa ReMedy Online. Ang kanya pong inquiry or ang kanyang question, ano daw ang pwedeng makuha ng beneficiary ng isang cooperative member just in case na wala ang miyembro ng kooperatiba. So if you are interested, please continue to watch this video. Tulad po ng sinabi ko kanina, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa inquiry ng isa sa ating mga subscribers dito sa ReMedy Online. Ang question niya po, ano po ang pwedeng makuha ng beneficiary ng isang cooperative member just in case na nawala or namatay ang miyembro ng kooperatiba? Bago po natin totally pag-usapan ang concern na ito or ang question ng isa sa ating mga subscribers, lagi po muna nating tandaan na ang bawat kooperatiba ay may kanya-kanyang programa. Meron po silang kanya-kanyang serbisyo. May kanya-kanya po silang polisiya sa ganitong usapin. Pero lagi po nating tandaan, iisa po ang layunin ng isang kooperatiba, ang makapagbigay, ang makatulong sa beneficiary ng nawala na cooperative member. So, ang tiyak na layunin po ng isang kooperatiba ay matulungan ang bawat beneficiary nito na maibsan ang sakit at ang lungkot na kanilang nararamdaman sa mga ganitong pagkakataon. Dahil ako po ay miyembro ng isang kooperatiba, ang aming pong cooperative ay nagbibigay ng life insurance. Lahat po ng aming members ay naka-insured sa isang insurance company at ito po ay naibibigay ng buong buo sa bawat beneficiary ng cooperative member. So, malaking tulong po itong life insurance na ito na nagkakahalaga ng 220,000. Ang iba pong kooperatiba ay kumukuha na ng group life insurance para po just in case na dumating ang mga ganitong event ay meron pong naiwan ang miyembro sa kanilang mga beneficiaries o sa kanyang pamilya. Meron din naman pong ginagawa ang kooperatiba na bumubuo po sila ng isang programa na intended sa mga ganitong sitwasyon. Ibig sabihin po, Kung halimbawa na ang isang member ay nawala or namatay, dito po sa isang programa na to or dito sa specific program ng cooperative ay may certain amount na pwedeng kunin parang ibigay sa naiwan ng cooperative member. So ito po, katulad po ng sa amin, ang tawag po namin dito ay Kalinga para sa Kasapi ng Kooperatiba or KKK. So ito po ay programa na talagang ang layunin ay makatulong sa bawat miyembro or sa beneficiaries ng bawat miyembro para just in case nga po na nawala ang kasapi ng kooperatiba ay merong pagkukunan at may ibibigay sa maiiwan. Kasi ito pong mga ganitong pagkakataon, ito po yung napakahirap, napakalungkot para sa mga beneficiaries ng kooperatiba or ng member ng kooperatiba. Kaya hanggat magagawa po ng isang kooperatiba, gumagawa talaga sila ng mga services, ng mga programs para sa mga ganitong sitwasyon. Para tulad nga po ng sinabi ko, maibsan ang sakit at lungkot ng pagkaulila sa kanilang minamahal. At ito nga po ay ang miyembro ng cooperative. So, marami pa pong mga other benefits na binubuo ang bawat kooperatiba at tulad ng sinabi ko rin po kanina, ito po ay magdidepende sa kung paano ginawa or ifino-form ng isang cooperative ang services, ang programs and policies for this kind of situation. Tinitiyak po ng bawat kooperatiba na sa mga ganitong sitwasyon ay meron dapat talagang ibinibigay or tulong sa beneficiary ng nawala na miyembro. Kung meron po kayong alam na isang established cooperative at alam nyo na maganda ang operations, maganda at ito po yung ino-offer sa community, napakaganda po ng mga benefits na pwedeng makuha ng isang cooperative member. At I suggest, mas maganda rin po kung kayo ay magjo-join sa ganitong klase ng organization or sa ganitong cooperative para matulungan po hindi lamang sa mga ganitong pagkakataon, kundi sa inyong personal na buhay, sa inyong buhay pamilya, sa inyong pangangailangan kung kayo po ay nagninegosyo. Napakaganda pong sumali or makijoin sa ganitong samahan, sa samahang kooperatiba. So for now, yun lang po muna. Maraming maraming salamat po and God bless. Bye!